Idol, maingay ang belt ng Fortuner nila, bossing. Hindi lang pala mga idol belt ang pinanggagalingan ng ingay. Pakinggan niya, papaikutin ko tong compressor. Wala. Tong roller, wala. Water pump, wala. Tong idler tensioner, wala. Pero pakinggan niya pag yung alternator na yung aking pinaikot. Saka kanina kasi mga idol, habang miniminor namin, pag lalo't bukas ang ilaw sa ka-aircon, na ilaw na yung battery sign sa dashboard, saka nagbi-blinking na yung ilaw sa panel gauge. Kaya yun, sabi ko kina sir, isabay na rin namin ipagawa itong alternator. Kasi tulad niya na naingay na yung alternator, sabay yung battery na ito, isiniris pa namin para lang umistart kanina itong Fortuner nila. So ayan mga idol, kakalasin ko lang itong alternator niya para mapagawa na rin natin tong pulley. Mga idol, nakalas ko na yung alternator. Pakinggan niyo. Yan ang problema niya mga idol. Mga idol, napapalitan na natin ng pulley. Wala nang ingay mga idol. Bali ang ginawa sa alternator na ito mga idol, pati diode pinalitan. Saka pulley. Pumutok na daw kasi yung isang diode. Okay, kakabit na natin mga idol. Yan, mga idol. Wala na yung ingay kanina na napakaingay. Pulley lang pala ng alternator yun. Kaya tahimik na. Saka kanina kasi hindi ko na videoan yung nagbi-blink-blink na. Kanina ito ay parang ilaw na pundi. Nagkukurap-kurap na. So yun lang mga idol ang ating ginawa. Bale pinalitan lang natin ng alternator pulley mga idol.